Los Angeles Lakers mas gustong makuha si Robert Williams kaysa kay Valanciunas. Pero bago yan, pag-uusapan mo natin ang biglang pag-angat ng Los Angeles Lakers sa defensive rating sa huling apat na laro. Mula sa pagiging pang 26, umakyat ang kanilang ranggo sa pangalawa na nasa likod lamang ng OKC Thunder, ang nangungunang team sa Western Conference. Ang malaking pagbabago sa depensa ng Lakers ay dahil sa desisyon ni head coach J.J. Redick na gawing starting shooting guard si Max Christie. Si Christie ay itinalaga bilang pangunahing tagabantay ng pinakamagaling na manlalaro ng kabilang koponan. Ang resulta, magandang performance para sa Lakers na tinalo ang Memphis Grizzlies, isang team na nakapagtambak sa Warriors sa pangunguna ni Ja Morant. Ang pagsisimula ni Christie ay nagdala ng bagong enerhiya sa depensa ng Lakers at makikita ito sa kanilang biglang pag-angat sa rankings. Bukod dito, tila nahanap na ni Coach J.J. Redick ang tamang kombinasyon ng mga manlalaro. Kung patuloy silang magiging consistent at healthy, may malaking tsansa ang Lakers na makipagsabayan sa mga malalakas na team sa NBA. Mas magiging formidable pa sila kung gagawin nilang power forward si Anthony Davis at dadagdagan ng isang big man sa starting lineup tulad ng setup nila noong 2020 season kung saan kasama niya sina JaVale McGee o Dwight Howard. Sa ganitong takbo ng laro, hindi na siguro kailangan ng Lakers na gumawa ng trade. Ang kanilang depensa sa tulong ni Max Christie ay maaaring maging sikreto nilang sandata para sa tagumpay ngayong season. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay kailangang mag-focus sa paghabol sa 2024 to 2025 NBA Championship dahil si LeBron James ay papalapit na sa edad na 40. Ayon sa pinakahuling ulat, may posibilidad na magalit sina LeBron at Anthony Davis kung walang gagawing malalaking hakbang si Rob Pelinka bago ang trade deadline sa Pebrero. Sa kabutihang palad, may mga players ang Lakers na maaaring magustuhan ng ibang team sa trade talks. Sa kasalukuyan, sina LeBron James at Anthony Davis lamang ang itinuturing na untouchable. Ibig sabihin, ang lahat ng iba pang manlalaro sa roster ay maaaring ipalit kung makakakuha ang Lakers ng tatlong mahahalagang piraso, isang maaasahang playmaker, isang two-way wing at isang starting center. Kailangan ng Lakers na umangat mula sa kasalukuyang 7th seed sa West na may 16 wins and 12 losses record upang maging mas malakas na contender sa titulo. Ang pinakamagandang trade proposal para sa Lakers ay ang pagkuha kay Robert Williams III mula sa Portland Trail Blazers. Ang trade package na ito ay binubuo nina Max Christie, Jaxson Hayes, Cam Reddish at isang 2030 second round pick. Ang pagkuha kay Williams ay magbibigay sa Lakers ng defensive anchor na matagal na nilang hinahanap. Sa kasalukuyan, si Williams ay may average na 8.3 points, 5.4 rebounds at 1.4 blocks kada laro. Ang presensya niya sa depensa ay magbibigay kay Anthony Davis ng kalayaan na mag-focus sa ibang aspeto ng laro, partikular sa opensa. Ang kanyang athleticism at mataas na basketball IQ ay angkop na angkop sa sistema ng Lakers. Para naman sa Trail Blazers, ang trade na ito ay magdadagdag ng mga bata at lalim sa kanilang roster na makakatulong sa kanilang rebuilding process. Sa ganitong senaryo, ang Lakers ay magiging mas malakas sa depensa at mas maganda ang pagkakataong magtagumpay sa playoffs. Bagamat masakit na isakripisyo ang ilang promising players, sulit ang trade na ito upang palakasin ang kanilang frontcourt. Kung maisasakatuparan ang trade na ito, magkakaroon ng mas malaking tsansa ang Lakers na makuha ang championship, lalo na sa nalalapit na pagtatapos ng karera ni LeBron James.